Magkano po?
20,000. Umako to ng 16,000 sa Ilagan Isabela.
Narinig yun mga kasanindan, puntahan na natin yan. Kaya ito na, tara, let's go! Hey! First time nga natin mag-i-interview ng isang magaling na fancier mga kasanindan. Siya nga po pala si Jonathan Catalan, isang magiting na elite police dito sa Taguig. At dito nga po pala kami nag-meet sa Osana Park. Ayan na nga pala siya, naka-convoy na ako. At ayan nga, parehas nga kami ng hilig oh. Meron din siyang American Bully mga kasanindan. Ayan nga't nakakatuwa at inimbitahan niya tayo dito sa loob niya mga kasanindan. Legit na legit na pet lover din pala si Sir Jonathan Catalan. Ang dami niyang alaga, may mga aso tsaka may mga lovebirds din. Kaya tara, simulan na natin ang short interview kay sir.
Ito yung umakot ng maraming premyo.
Mm.
Si 958, kilala nila yan. Yan, 958.
958.
Kilala nila yan.
Ah, oo nga.
Yan yan, pero tignan mo gaano katapang.
Parang talagang ano siya, no, yung...
Parang barako, pero yan yan.
Ano yun, sir? Ito yung ano?
Tatay, nanay, oh.
Ito yung tatay, no?
Nilalaro sa APR yan.
Grabe mga kasanindan, ang dami niya mga ibon dito, mga banded. At hindi rin basta-basta mga presyo ng mga ibon ni Sir Catalan. At syempre wala nga tayo niyan mga kasanindan. At FYI, newbie lang si Sir pero ang dami niya na rin napatunayan. Ayan, ituloy natin ang interview.
Nangihina ako dito sa PPCM. Ito.
Mm.
Si 1992. Kilala nila to.
Si 1192, sir.
1992. Yan. Umako to ng 16,000 sa Ilagan Isabela.
Wow.
Ito, Michael Alcantara. Ay, hindi. Marvic. Ito, bago lang to eh. Marvic Ramirez. Banded.
Michael Alcantara?
Hindi, Marvic. Yan.
Ito.
Nag-overall to sa ano, WFFC. Champion to. Sobrang ilap niya. Ngayon, para pag nakawala, isipin nila walang kwentang ibon.
<laughs> Sabagay, oo, oo.
Hindi nila alam nagpo-produce ng magandang ibon.
Ayun, sir.
Meron to dati.
Ano lang, binaklas.
Tinanggal ko talaga para pag tignan mo naman itsura, hawakan mo para. Producer ko na mabilis.
Oo nga, no? Yung mga mabibilis mo dito galing.
Ay, bukod dito, yung asawa niya, saka ito. Ay, hindi, nandito. Ito, kung naalala mo yung Smash Race, si Laguna, ano yun?
Calbayog po. Mm.
Ang pangalan? San Juan Brothers, sila yung nag-champion.
Ah, ito. Napanood ko yun eh.
Oh, yan. Binili ko to.
Ayan, binili niyo talaga yan.
20,000.
Magkano po?
20,000.
Grabe yun mga kasanindan.
Good joke. Barako yan, yung itsura niya, barang yan.
Oo nga.
Nanay, tatay ni 958. Tsaka ni 1992. Yung nasa loob. Barako yan. Yung bilis na ibon.
Barako parang mukhang babae nga, no?
Oh. Maliit na.
Sobrang lakas na ibon, race. Putang ina nito.
Race. Ano yan? Direct talaga?
Direct.
Direct race, mga kaibigan.
Putang ina, sobrang lakas. Mike Alcantara. Ito yung mga newbie ako. Ito yung una kong ibon. Na nag-produce ng mga maraming mabibilis. Mike Alcantara bird.
Bali, ilang taon na kayo sir naglalaro?
2023.
Ah, 2023. Parang newbie pa nga rin, no?
Newbie pa rin.
Pero, ang dami nyo na na ano.
Puta, yung mga binibili ko naman kasi pare, mga ano,
Ang dami nyo na nagawa. Ang dami nyo na na-achievement.
mga quality yung binibili ko.
2023, dalawang taon na. Kinikilabutan ako, sir, ah.
Ah, 2022 pala.
Newbie pa rin.
So hanggang dito na nga lang muna yung short interview natin mga kasanindan. At ayan nga, may binigay pa sa ating gift bird. Nakakatuwa, grabing blessing naman to. Para na rin tayong nanalo. Maraming maraming salamat Sir Jonathan Catalan. Ingat at aalagaan ko mga to, sir. Unexpected sa akin na mabiyayaan ng ganito. Kaya hanggang dito na lang. Hanggang sa muli mga kasanindan. Bye-bye!